At dahil maulan ang panahon, hindi ka makalabas, eh gusto mong kumain ng ramen. Paniguradong meron ka niyan dahil maraming namimigay. Pinakamaganda niyan, eh gawin na natin at nang lahat ay mapainitan. Lalo na ang sikmurang kumakalam. Let's get it on! Tayo muna ay magpapakulo ng tubig. Ilabas mo na ang noodles na bigay ni Kap. At paghahalu-haluin muna natin yung mga spices sa isang bowl. But wait, there's more! Nilagyan pa natin ito ng mayonnaise at yung pula ng itlog. Haluin hanggang sa ito ay magmix. So nakikita nyo naman yung kanyang nasa likod, eh kumukulo na ang tubig. Kaya ilalagay na natin ang noodles. Sandaling pakulo lang ito para hindi siya malabsak. 1/4 ng tubig kukuhanin natin at lalagay natin doon sa sauce para tuluyang malusaw at mawala ang buo-buo. Nilagyan pa natin ng cheese, yung sabaw ng ating ramen. Atin na itong hahanguin at ilalagay sa bowl. Huwag mong kakalimutang ibuhos ang sabaw, syempre. Gusto mo ng mas spicy? Lagyan mo ng chili garlic paste. And there you have it! Instant ramen at home.